Happy birthday, Madam Claire!
Mga katindahan, gusto ko lang mag-share ng some video clips na mga pangyayari nga dito sa aming tindahan. Noong mga noon-noon pa, alam niyo yung parang magtitribute, parang gagawa lang ng tribute video para nga kasi sobrang saya lang mga katindahan dahil nga birthday ang ating Madam Claire, July sixteen, nineteen ninety mga katindahan. So gusto ko lang mag-share sa inyo ng mga video clips na parang ang sarap-sarap lang balikan yung mga nakaraan, alam mo yun, di ba? So parang ito yung perfect na araw para i-share ko sa inyo mga mga un, ano ba to? Yung mga unedited, walang edit-edit mga katindahan. Kaya mga katindahan, tara samahan nyo kami. Let's go! Etong video na to mga katindahan is habang nagdi-display kami ng mga paninda na idadayo namin doon sa beach. Diyan, pagka may sa gabi kasi parang night market ba, ganyan, sa beach may mga nagtitinda doon. Eh, dahil nagpapahinga nga kami, yan, may, mapapansin nyo banda dyan sa likod may mga shirt kami tsaka sobrang daming hanger kasi nga nag-hanger kami ng mga paninda. So, nagkatuwaan lang kami na ayan, <laughs> nagpapakagat sa utong, ano ba itong mga ta?
Wala pa.
Wala pa.
Kami ang magasabi, kami ang magadesisyon.
Kami ang magsasabi, ako ang magsasabi.
Umamil ulo mo.
Di ba, wala kinatiktik niya ako.
Dito ka kasi, dito
Huwag mo namang ano yung...
Ano mo ganyan?
dito.
Itong mga kulokoy na to mga katindahan, yung sa video na yan ay mga batang-bata pa. Naku, ngayon, naku, ay mga binata na, ang lalaki na. Ay, dyan sa video na yan, oh, mga muy-muy.
Jay, itago mo. Ginatago mo man.
Man.
Patayo ka, J J.
Puta, ina kagatin mo. Kagatin mo. Mo din.
Ayaw.
Ciao.
Ayaw magagat.
Si Bawel, wala pa.
Wala.
Tinataas ko. Ayan siya.
Hindi ka mo!
Sadyang, sadyang malaki yan.
Ah, gat ka mo!
Game, game. Teka, parang sumuko ah.
Pag nakita niyo yan guys sa may bubog, pakagat niya sa kubog.
Wala pa.
Pag nakita niyo yan sa bubog.
Hmm, ano? Hmm. Inutil. Ako naman.
Oh, yan, tama! Tama! Tama, bitig na namin ko!
Ow!
Aray, wala pa ka!
Sakit! Aray!
Kita mukha ka.
Wala pa nga. Wala pa nga.
Tama yan si Piloy. Piloy ang
Masakit! Naririnig ko lang, masakit na.
Shout out ko.
Ang strip ko ah.
Porque tapos na siya eh. Ah! Ayaw.
Ah, masakit mo ang bibig mo. Inutil.
Huwag ka naman ako mo.
Sakit. Muntik na. Kalaki ng bibig.
Kaya magalak yun. Tara, sa'yo naman. Bakit ka
Umalis, huwag ka na lumayo, dito ka lang sa aking tabi. Kanta Pilay. Nang dumating ka sa buhay, tinago mo pati ang mundo, binigyan mo ng ngiti. Buhay, pangako sa'yo na hindi i- Galing! Galing ah! Kiss mami.
Hello. Hello.
Kiss mami.
Hello. Hello.
Galing! Welcome kayo dito sa R T W ni Madam Claire!
So, mo lang yan. Kunin mo na, oh.
Kain na doon.
Sa mga ganda kayo, maganda kayo, maganda pag-usapan niyo.
Ha? Ay! Ano?
Mga kayo maganda pag-usapan sa mga gantong lugar. Kaya dapat nagbabasa-basa na tayo ng mga libro.
Ha?
Ng libro.
<laughs> Yung mga yung binili ko.
Ayan, oh.
Sabi sa'yo mainit pa kasi doon lang kasi eh. Doon na lang na.
Kasi pag ano,
Hindi, lipat mo nga ulit doon kasi mainit nga.
oh, mainit, di ba? So, may
Kiss mami. <laughs>
na lang.
Ayaw. Ilay nang.
Sige, thank you din, thank you.
Hindi ilay nang. Ulog ni.
Ito naman mga katindahan, yung lumuwas kami ni Mother sa Baclaran tapos nag-hotel na lang kami. Ano to eh, Sogo Hotel, yung malapit lang dyan sa pamilyan sa Baclaran. Tapos parang na-inspired nga ako doon sa ano kasi ang liit-liit lang nung space pero ang ganda. Ayan, pero ano yan mga katindahan, makalat kasi nga ano, kakarating lang namin dyan. So hindi pa kami kumain ganyan. So yung mga gamit namin hindi pa namin naliligpit. Pero binidyohan ko lang nga yan dahil parang ang gandang gayahin ba.
Game. Ano?
Kuha tsinelas mo dyan.
Ba, nalubat na. Ay, may ba't may flash?
Di ba may tsinelas, may sapatos ka na doon? Di ba may sapatos ka ng bago doon?
Oh, happy? <laughs>
Di ba may sapatos ka na doon? Kuha ng tsinelas mo. Hindi ka tsinelas mo dyan. Anong gusto mo ko?
Oh, nasa na dyan yung napili mo? Aroy, kaganda. <laughs> Panis ah. Merry Christmas!
Hindi sender, paano kay sender?
Dami na naman. Yaan mo na yun. <laughs> Oh, yaan mo na. <laughs> Sandals na lang sa kanya.
Ganun ako.
Happy New Year! Bawal dito ang lalamya-lamya. Dapat happy! Laging happy. <laughs> Ayan mga tindahan, dahil nga first night namin tonight na may aircon.
Walang over challenge daw. Walang over challenge daw. Walang over challenge daw.
Ayan, so marami kami dito. Oh, diba? <laughs>
Walang over challenge. Hoy, may T V ka.
Ayan.
Ba?
Party-party kami dito sa kwarto. Diba?
Walang, walang over challenge to ah.
Walang utot challenge, ha?
Walang jacket challenge.
Sabi mo ka, wala ko mo.
Enjoy ang gabi ng mga ting.
Eh, may Si Balong, nabibigit lang.
Ng aking mister na sabongero.
Tatlo to eh.
Woohoo!
Binigay ko yung dalawa eh.
<laughs> Inalagaan niya yung kanyang manok-mana na bungyan eh.
Masyadong marami.
<laughs>
Panalo ko tatlo.
Galing ah.
Yung dalawa, pinamigay ko na.
Aroy, dumayo pa yan ng ano, ibang bayan, makasabong lang.
Habang is life.
<laughs> Yeah. For the first time, nagsabong, may uwing bihag. <laughs> Ha?
Oh, ayop. Hindi si ano, ba't kami?
Uy, huwag na.
Ayan, so dumating na. Dumating na ang ating makina, second hand na makina.
Ipasok na natin yung makina.
Wait ako.
Alin, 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 ito.
Ito doon sa ano, balkon.
Oo nga naman. Ang mga katindahan. Ang oras ngayon ay, anong oras na? Yan mga katindahan, three thirty-six na ng madaling araw ngayon. Kapagising lang namin.
Sige, wala na kaya nito. Kaya.
At, ayan, ang aming mga homies.
Hindi ko kaya nag-block.
Oh, guys, stretching na. At nagsisimula na rin kami maghakot ng paninda. At dadalhin nga yan, ilalagay yan doon sa tricycle, isa-isa. So, ganito siya. Yan, may dalawang box na dyan sa labas.
Yan yung tricycle natin. Hmm. Bale, buti na lang at nakahiram nga tayo ng isa pang tricycle sa, sa ating uh, tropa. Diyan sa tabi-tabi dyan. Ah. <laughs> Nakahiram tayo ng tricycle para dalawa na yung ating tricycle. Dahil grabe talaga ang dami. Ang dami ng mga katindahan. Hindi talaga siya kakayanin ng isang tricycle lang. Yan, labas dahil kita. Ito, kay dati pa rin nila yan. Ayan. Okay. Yan. Yan, mga hobby beef chicken. Ayan. Last box na ating isasakay. Sa ano oh, naman. Ay, yung Harvey. Ayan. Sige, hugasan mo yan para hindi maglasang lemon. Ayan. Last box na isasakay natin sa tricycle.
Tricycle.
Diba?
Nakakatindahan.
<laughs>
Bye guys!
De, good luck. Galingan nyo.
Bye-bye guys.
Bye!
Woohoo! Oh, konting pasilip naman dyan.
Bye! Bye, Ate
Bye-bye. Ingat. Galingan nyo. Bye-bye. Bye-bye. Ayan. Yan, binababa na. Okay, baba niya. <laughs> Ba't, nag, ba't ka kayo, agawan pa kayo eh?
Doon na yung mga magaan kay Maui daw.
<laughs>
Di mo kaya ka balong.
Ayan na mga katindahan. Dalawang tricycle.
Doon ako, manayaya ka balong yan, no?
Maliliwanag na ngayon. Gay, kaya niya yan. Go! Ito yung tent na ginamit. Uniform. Kaldero. <laughs> One, two, three. Ge, balong! Arya! Ge! Ay! Oh, tabi! Oh, panis! <laughs> Ayan. Okay, buhat-buhat ng ating mga homey chicken dip. Oh, kaway-kaway! <laughs> Naiyang hiya si R B E. Oh, ito ang aking mga body, oh. Oh, panis. Oh. Ano masabi mo? <laughs> Go, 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 go. Yan mga katindahan. So yun ngang last na naipakita ko sa inyo na video is four, four piece yun mga katindahan na nagtitinda kami ng four piece sa iba't ibang lugar kung saan merong ano, schedule ng four piece ganyan. Tapos ano yun, madaling araw yan mga katindahan na ginagawa namin. So yan lang muna mga katindahan na i-share ko lang naman sa inyo dahil nga syempre happy ang Madam Claire ninyo dahil birthday girl! <laughs> Maraming maraming salamat sa inyong palaging panonood mga katindahan. Happy selling!
Go! Ah, happy birthday, Madam Claire! Welcome to my tindahan!
Dali, dapat kita tayo dito sa ano.
Ha? Sabihin niyo gano'n ha?
Tumutod. Tayo.
Ang sabihin natin ay
Hindi na. Iharap pa mga camera dito. Ba't kasi yung background natin yan.
dito sa amin eh.
Yan, pwede na yan.
Mami, dito ka sa bandang una, hindi ka makikita.
Grabe.
Oh, ang ano sabihin natin? Happy birthday, Madam Claire.
Kaway-kaway muna tayo mga five seconds. One, two, uy, kaway lahat. Loy, kaway, Loy.
Okay, Loy. One, two, one.
One, two, three, But, but ano yung, i-ano mo nga dyan ng kaunti yung camera para ano.
Ah, baba, baba doon si Piloy.
Tanda na, ikan, tanda na.
Yung ba tayo mawel?
Hindi mo, ihina ka.
Sige pa. Sige pa.
Alam mo lang ako.
Sige pa.
Grabe.
Up, yan.
Hindi naman, wala naman ako sinabi.
Game. Oh, dali, dali.
Ha? Grabe ka naman. Okay ka bang grabe?
Galaw, galaw. Yan. Kaway na. Two, one, two, three, go.
One, two, three, go. Happy birthday! Ulit! Ulit!
Madam Claire!
Ulit, ulit, ulit. Take two.
One,
Ulit, tingin ulit. Sabi ko, one, two, three, go.
go.
Happy birthday, Madam Claire, ha?
Ah, ha?
Hello muna.
Pasimple lang nga, eh, ano eh.
Hello! One, two, three, go.
Three, go.
Happy birthday, Madam Claire!
Talon, talon!
Scripted.